Na hindi magpapaganon, no? Hindi magpapaganon sa other branch of service, other branch of government, whether it be Malacanang or uh, the judiciary, natatayo talaga na bilang independent, independent body na hindi madidiktahan. Please, huwag niyong kalimutan. Duterte, Bold Street, P D P Laban. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Thank you! Magandang gabi sa ating lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo. Okay na. Salamat. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil kahit na tayo'y inuulan, andyan pa rin kayo naghintay sa amin. Maraming maraming salamat talaga. Pangalawa, ako rin ay nagpapasalamat sa ating very gracious host. Walang iba ang nag-organize nitong lahat. Walang iba kundi ang ating napakabait na congressman, Congressman Bong Suntay. Sana tulungan natin tayong lahat na ibalik siya sa Kongreso. Para naman makabayad ako sa inyong pagpapabasa sa ulan dyan, kakantahan ko kayo. Okay, kakantahan ko kayo kahit na hindi ako marunong kumanta, kakantahan ko kayo. Thank you. Dire! Taas ang kamot! Gahi pa mong dila! Ana mo gina, normal mo gina basta Bisaya, gahi dila. Gahi pa mong ulo! Ako, gahi pa mong ulo, pero nasamad, no? Nasamad. Mga kaibigan ko, I am only given ten minutes, paspasan ko daw. Gusto ko lang klaruhin sa inyo lahat. Bakit namin ginawa ni Pangulong Duterte yung war on drugs? Bakit? Alam niyo ang rason? Ginawa namin yun hindi para kami yumaman, hindi para kami magkapera, kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng mga kabataan sa illegal na droga. At pangalawang rason, bakit namin yung ginawa? Sabi ni Pangulong Duterte, marami ng lugar dito sa Pilipinas na kontrolado na ng mga drug lords. Muntik na tayong naging narco state. Sila na ang nagdedesisyon kung sino ang pwede maging gobernador, maging congressman, maging mayor sa kanilang lugar.
So yan ang pupuntahan natin, pagiging narco state, kung saan yung day-to-day affairs ng ating gobyerno, malokal man o national government, kontrolado na ng mga drug lords. Kasi napakarami nilang pera. Sobra-sobra ang pera nila. Kaya sabi ni President Duterte, Bato, isang beses lang ako maging presidente. At ikaw rin, isang beses ka lang rin maging Chief P N P. We will never pass this way again, sabi niya. Kaya, sabi niya, hindi ko pinangarap maging presidente. At ikaw rin, hindi mo pinangarap maging Chief P N P. Pero tayo, ako'y naging presidente, ikaw ay naging Chief P N P. Ito ay destiny natin. Si Lord ang may kagustuhan nito dahil meron tayong misyon dito sa mundo. At yan yung puksain ang droga, ang kriminalidad at korupsyon. Kaya sabi ko, larga sir, all in. Upakan natin. Yes sir, upakan natin yung problema sa droga.
Tama, upakan! Upakan ang bangag!
Ang droga, hindi dapat bibihin yan.
Upakan ang mga bangag! Tama!
Walang dissenting approach pagdating sa problema ng droga.
Tama! Bangag yan! Bangag!
Anong kailangan? Kamay na bakal!
Bato!
Tingnan mo!
Bato!
Anong ginagawa nila ngayon dito? Ginagawa nilang hero ang mga drug lord. Lumaki ng ulo ng mga drug lord ngayon. Sila na ngayon tumatakbo pang mayor. Ano mangyari sa ating bansa ngayon?
Bangag country!
At anong ginawa? Yung mga matino na pulis, pinagsasite in contempt, pinagkukulong. Ano na mangyari sa bansa natin pag ganun?
Maging bangag country!
Kawawa ang bansang Pilipinas. Kaya mga kaibigan ko, mga kaibigan ko, alam nyo, nakita na niyo nangyari kay Pangulong Duterte. Ha? Yung kanyang mga karapatan ay binaliwala. Yung mga legal na proseso natin, dinidisregard. Ang ating konstitusyon na nagsasabi na hindi dapat dadalhin ang tao kahit saan kung walang order galing sa ating korte. Binaliwala nila, niyurakan nila. Bakit? Dahil gusto nila mawala ang mga Duterte sa larangan ng politika. Ewan ko yung larangan, sa Bisaya ba yun o Tagalog?
Tagalog, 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 Tagalog.
Tagalog. Oo. Gusto nilang mawala ang mga Duterte. Yun ang kanilang plano. Yan ang kanilang ginagawa ngayon. Papayag ba tayo nun?
Sobra naman pang-aapi yan. Di ba? Kaya para mapigilan yung mga pang-aabuso, ako'y nakikiusap sa inyo. Para ma-maintain natin ang checks and balances sa ating gobyerno. Wherein yung mga branches of government ay magkakaroon ng checks and balances, walang mag-aabuso. Kailangan tayo magkakaroon ng isang Senado na solid na solid, na aayaw sa mga pang-aabuso at tatayo kung ano ang tama. Kailangan natin ang Senado ay ma-occupy ng mga tao na may mga prinsipyo. Sino itong mga tao na tinutukoy ko? Wala nang iba kung itong Duterte. Diba? Alam nyo, isa-isahin ko. Sa listahan natin dyan. Mga kalbo ko man nakikita dyan. Attorney Jimmy Bondoc. Napakagaling na abogado. At napakaganda yung kanyang plano para sa ating bansa. Mamaya na ako. Mamaya na. Senator Bong Go, Mister Malasakit. Kilala ninyo yung tao na yan. Yan ang tao talaga na walang ibang iniisip twenty-four seven kung paano makatulong sa kanyang kapwa. Kahit saan yung may problema na tulong, talagang si Senator Bong Go hindi natutulong. Pupunta at pupunta talaga yan, gagawa ng paraan para makatulong. Kaya kailangan ibalik natin sa Senado. J B Hinlo, number thirty. Napakagaling na abogado, alam nyo, hindi sa porke kasama ko yan si J B Hinlo. Pag yan ay naging senador, napakaganda yung kanyang plano, two minutes lang daw. Siya na magsabi maya sa kanyang plano. Ako, bihira ako mag-appreciate ng isang legislative proposal galing sa isang tao. Pero kung makita mo yung proposal niya, napakaganda. Siya na mag-explain mamaya. Brilliant. Attorney Raul Lambino, napakagaling na abogado at magaling sa agriculture. Rodante Marcoleta, Congressman Marcoleta, walang tatalo dito sa debate kahit sino. Pastor Apollo Quiboloy, man of God. Ganda no, may mga abogado, merong man of God. Man of God. Attorney Vic Rodriguez, ayaw na ayaw ng korupsyon. Kaya umalis siya sa gobyerno dahil nakikita niya hindi na maganda. Kaya itong tao na ito may prinsipyo talaga. Phillip Salvador,
Oo, the most improved.
premyadong aktor, multi-awarded. Ang puso niya ay grabe para sa mga mahirap.
Galing!
Doc Marites Mata, magaling na doktor. Kaya kung makita nyo yung composition namin, abogado, doktor, Mister Malasakit, isang pulis. Ang galing. Kaya sana, suportahan nyo. If you want to have a Senate na hindi magpapagano, no? Hindi magpapaganon sa other branch of service, other branch of government, whether it be Malacanang or uh, the judiciary, natatayo talaga na bilang independent, independent body na hindi madidiktahan.
Si Keso yun!
Please, huwag niyong kalimutan. Duterte. Both Street, P D P Laban. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Thank you.